So ayun mga ka-Ride On, nabali nandito na tayo ngayon sa Antipolo City or sa Antipolo Church. So nakita nyo naman mga ka-Ride On yung kanilang trademark. Tayo na sa Antipolo. Yung church po nandito sa, sa loob mga ka-Ride On. So punta tayo doon at ipapakita ko sa inyo uh, yung, yung loob ng church and the rest. Uh, so far kasi mga ka-Ride On, kaya ako nandito, kami nandito dahil sa blessing ng kotse ng kapatid ko. So uh, papasulyap ko yung loob ng church kasi meron na tala, meron na rin akong kuha dito sa Antipolo Church. Yun yung nag-ride kami ng pinsan ko. So this time is blessings, blessings kasi yung kotse. So tara mga ka-Ride On, papakita ko sa inyo yung loob ng church. Titignan natin kung open pa sa ngayon kasi ang open ng ang start ng March Mass is two P M So tara mga ka-Ride On.
Ama namin makapangyarihan, ikaw ang lumikha ng langit at lupa. Sa iyong kapasyahan, ipinagkatiwala mo sa mga tao ang dapat gampanan sa daigdig na ito. Ang pagkaloob mo po sa mga maglalakbay sa pamamagitan ng sasakyang ito ang paglingap sa kaligtasan ng lahat. Sa kanilang pagparoon sa gawain man o paglilibang, iyong ipadama na si Kristo'y kasama nila sa daan, bilang Panginoon nabubuhay at naghahari, kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen. Himna ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, Birhen ng Antipolo, ipanalangin mo po kami. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, sa amin ang kaharian mo,
Sa amin sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
araw, sala, Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Manalangin mo kami makasalanan.
Mamatay. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Pinagpala sa lahat, pala naman ang iyong anak.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen.
Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
At sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara ng
Sa una,
magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. God bless po. Ingat kayo sa pag-uwi. Saan po kayo galing yan?
Sa Manila pa po.
Ay, Manila. Eh, salamat po, salamat po. God bless. Ingat po kayo. Hindi na kayo babalik simbahan.
Pa.
Ah, okay. Titik ko na lang muna.
Nandun sa ano.
Hindi, ayaw na. Pumunta pala dito si Rizal. Yung palang puno, pinutol. Pinutol tapos, anong ginawa ko sa puno? Iba rin kasi yung dinala.
So yon mga ka-Ride On, bali katatapos lang ng mass. Uh, then after ng mass, pinakita, ipapakita ko sa inyo yung loob ng simbahan at yung kanilang museum na nasa taas ng simbahan. So, uh, konting kaalaman lang mga ka-Ride On, ang simbahan na ito ay sin, sin, uh, Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Uh, located at, at the Antipolo City. So maraming nagsisimba dito mga ka-Ride On. So eto, panibagong mass na naman tong naririnig ninyo. So kagagaling lang namin sa kagagaling ko lang sa museum. So Makikita naman ninyo yung itsura ng museum. At yun lang mga ka-Ride On ang aking mai-share sa inyo sa ngayon. So sa susunod na video ulit mga ka-Ride On, uh, another videos episode na inyong mapapanood sa mga susunod na uh, lakad ni Ride On T V. So that's it mga ka-Ride On, dito ko natatapusin ang aking video. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. So please don't forget to share, uh, like and share, and click the notification bell para sa mga bagong updates ng video. Please don't forget to subscribe. Okay? Maraming salamat mga ka-Ride On. Paalam!
Pagbasa mula sa ikalawang aklat.